For today, meron akong libreng damit ni Agassi Ching. Tingnan niyo yung closet ni Aga. Sobrang puno na. So, naisipan kong ipamigay habang tulog siya. Libreng damit galing kay Agassi. Oh, kilala mo si Agassi? Oh, ayan. At eto, bagong-bago to. Bago yan, di pa nagamit yan.
Black. Sige po, black.
Salamat. Salamat sa'yo. Pero gamit niya. Kasi ba sa'yo? Pagkasya niya. Thank you, ma'am. Bago to, ah.
Ma'am, thank you ah.
Ngayon pauwi na kami. Itong pinarecord ko kay Rick. Ipapapanood ko kay Aga pag uwi namin.
Pakita ko kay Joy yung video kanina.
Ba't kaya sa video?
Panoorin mo 'to.
Sharing his happiness. Kaya yan, mga Nike pa yan, guys.
Ano gagawin ni Mami?
Sana kayo makapunta. Tayo, ma.
Pinamigay niya talaga?
Oo nga. Check mo, check mo.
Mami!
Oh!
Ba't pinamigay mo mga damit ko? Kakabili ko lang ng mga pinamigay niya eh. Ano ba yan?
Hello mga ka-Team Gina. For today, meron ako naisip na content. Tama naman si Aga eh, sa sinabi niya na pag nagbibigay ka kahit konting tulong, masarap sa pakiramdam. So ngayon may gagawin tayo mga Team Gina. Meron akong libreng damit ni Agassi Ching. Sa sobrang dami ng damit niya, yearly, damit ni Aga, damit namin, damit ng daddy niya, damit ni Aldrich, yearly, nag-aayos na kami ng mga closet. Tapos, nire-repack namin sa balikbayan box. Pinamimigay namin sa mga churches as a donation, lalo na sa mga may nasunugan. Since ngayon, napansin ko, tingnan niyo yung closet ni Aga. Sobrang puno na. Pati mga cabinet, ginamit, punong-puno na. Tapos doon sa guest room, pakikita ko rin sa inyo kung gaano karami. So, naisipan kong ipamigay habang tulog siya. Papakita ko, wala dito yung foam niya, di ba? Kasi mas malamig ang aircon sa guest room. Doon na naman siya natulog. So, habang tulog siya, kukuha ko ng damit. Actually, mga bago to. Kasi pinag-order niya to sa... Ewan ko kung saan niya in-order to. Basta nakita ko na lang dumating. Tapos ako taga-ayos niya. So, ipamimigay natin yan sa mga nangangailangan. O, di ba? Okay. Kasi tama yung sinabi niya. Sharing is <laughs> caring, sabi niya, di ba? Sharing his happiness. Kaya, yan. Mga Nike pa yan, guys. Ang dami. Pag nag-order pa yan si Aga, ang problema dyan, pag kunya nagustuhan niya, anim na piraso, walong piraso kagad. So, ito mga bago yan. Tingnan nyo, hindi pa yan halos nagamit. Kakabili lang yan. Pamigay natin. <laughs> Team Gina lang talaga ang sakalam. Ngayon, pamigay natin yung mga gamit niya. Ilan ang pamimigay natin? two, four, six, eight. Bigyan natin ng short. Ayan, mga short niya.
Ito naman puti. Ayaw mo siya kasi gusto ko nga. Sabi nga naman, ayaw mo Rick na pamigay ko yung iba. Kasi sabi naman niya, ang sarap ng pakiramdam ng tumutulong. Manood kayo kung paano ni Agang ma-feel ang pakialaman ang hindi niya gamit at magdesisyon ng hindi siya nagpapaalam. Silipin natin si Aga at yung iba pa niyang closet na puno na ng damit. No guys ah. Iyon, yung aparador na yan, mga, mga iba-ibang klaseng hat niya. Tingnan nyo guys, kung gaano pa karami damit niya. O ngayon guys, let's have fun! Let's have fun! Lalagay ko to sa likod ng kotse na may picture siya na malaki. Siyempre, hindi nila alam masyado. Oh. Baka sabihin nila, sino Agassi? So, meron siyang malaking picture na ilalagay ko. Wait, patayin ko yung ilaw, baka magising ko. Ayan, alis tayo. Pupunta tayo sa maraming tao. So, let's go! Okay, dito tayo mag mamigay. Ah, kasi baka naman yung iba, ma-curious, sino si Aga? Yung iba naman, kilala siya. Diba? Aga, sorry na lang ah. Sabi mo nga, di ba? Mas masarap mamigay at the expense of others. Oh, libreng damit, libreng damit, galing kay Agassi. Pinamimigay ko na lang. Oh, kilala mo si Agassi? Oh, ayan. Fans mo si Agassi? Bigyan kita, libreng damit. Ito, bagong-bago to. Nakapalo ka? Tingin nga. Tingnan. Oy, very good. Ito, kasya sa'yo?
Opo. Yan na lang po, gray na lang.
Eh, si Aga kasi masyado gray. Okay. Oh, sige. Oh, Aga, isa na, isa na ang fans mo na gustong-gusto niya yung shirt mo. Thank you daw.
Hello, ma'am. Ma'am, pwede magpa-picture, ma'am?
Ikaw. Oo, oh, basta. Fans ka ni Agassi o fans kita?
Oo po. Parehas din po kasi nanonood po ako ng mga ano.
Eh, si Agassi.
Oo nga po.
Eh,
Gulat po ako, nandito po. Alam po nandito si Kuya Aga eh.
ay, hindi. Pinamimigay ko yung damit niya. Ito, ito, gusto mo to? Black, anong gusto mong kulay? Bago yan, hindi pa nagamit yan.
Black.
<laughs> Agassi, pangalawang fans mo to, ha?
Sige po, black.
O, magpasalamat ka, pinabigay ko yung damit mo.
Hello po, Kuya.
<laughs> O, sino pa fans ni Agassi dyan? O, ngayon lilipat na kami sa ibang lugar kasi masyadong mainit. O, tinan mo, oh, para kami naglalako ng damit. Yung t-shirt kayo.
May promo tayo ngayon eh, no?
Yan, pinamimigay ko yung damit ni Aga, binili niya. Pinipit ko siya. Baka kasya sa anak mo to. Damit ni Aga.
Ay, ngayon po. <laughs> Team Gina lang sa Kalam.
O, ayan, narinig mo, Aga. Team G na lang sa kalam.
Ma'am Gina, salamat.
Salamat sa'yo.
Thank you. Idol talaga kita eh. Hindi. Ma'am Gina lang sa Kalam.
Pero gamit niya. Kasi ba sa'yo? Pagkasya niya. Thank you, ma'am. Agassi, last two shirt. Hello, Aga. May libre akong damit sa'yo galing kay Agassi. O, kasya ba sa'yo?
Opo. May libre pa akong damit, oh.
Bago to, ah.
Ma'am, thank you, ah.
So, para sa misis mo.
Salamat po, ma'am.
Pambahay. Sige. Thank you. Guys, kain tayo. Ngayon, pauwi na kami. Pauwi na kami kasi naubos na yung nakaboxes ko na libreng damit ni Agassi Ching. Ngayon, itong pinarecord ko kay Rick, ipapapanood ko kay Aga pag uwi namin kung sakaling gising na siya. Tingnan ko kung ano magiging <laughs> reaction niya sa dito sa papapanood niya. Siguro hindi siya matutuwa.
So ngayon kauwi lang namin. Nakita ko kay Choy yung video kanina. <laughs> Nagawa ko, Choy.
Edit. Ba't tayo video?
Panoorin mo to.
Sa sobrang dami ng damit niya, yearly, the sharing his happiness. Kaya yan, mga Nike pa yan, guys.
Ano gagawin ni Mami?
Sana kayo makakuha mga Team Gina.
Next mo, next mo, next mo.
Paano nyo? Ang
Ah?
okay, dito tayo, ma. Bigay. Bagay natin.
Pinamigay niya talaga?
Oo nga. Check mo, check mo. Yung mga pictures.
Oh, pang-basketball ko yun, Choy. Pinigilan mo. Totoo ba? O tinago niya lang?
Oo nga, ayan nga video. Tignan mo yung date, ngayon lang yan. Oh, di ba? Naabot niya.
Mami!
Oh!
Ba't yung pinamigay mga damit ko?
Pinamigay?
Oo. Oh.
Ay, oo. Kakagaling lang namin dun.
Ay, oo, Mami. Pang-basketball ko yun eh.
Di ba sabi mo, Aga, ang sarap ng feeling kapag tumutulong at the expense of others. Right? Ang sarap din ng feelings ko. Mamigay ng hindi ko damit at the expense of you.
Ano gagamitin ko pang-basketball ngayon?
Gamitin mo yung mga luma mo.
Kakabili ko lang ng mga pinamigay niyo eh.
Ganun talaga. Gina lang kasi ang sakalam. Hindi Aga. <laughs> Sorry naman.
Sana mo, Choy, ginising mo man lang ako.
Ba't ka niya gigisingin? Ako nagyaya sa kanya.
Eh, pang-basketball ko yun.
O di bumili ka ulit.
Ano ba yan?
Di ba maganda?
Hindi maganda, Mami. Wala akong pang-basketball. Ilang pinamigay niyo lahat?
Eh. Oo, lahat ng pinamili mo nung last year.
Parang g*** naman eh.
<laughs> Good morning.
Saka pa. Ano ba yan?
<laughs>
Ayoko na, doon na lang ako sa townhouse. Doon na lang lalagay lahat ng mga damit ko.
Di buhatin mo lahat. Kung kaya mo, saan mo lalagay?
Walang...
Kasi hanggang guest room, nandyan ang damit mo eh. Sige. Sabi ko naman sa'yo, di ba?
Bakit pati damit? Sana pera na lang.
Eh, malay ko ba naman, bakit pera? Pera ginawa mo. Di ngayon, bakit pagagayahin kita? Kanya-kanyang content yan, no? That's my content. Okay ba, Aga? Ngayon, panoorin mo.
Ayoko na. Bibili na naman ako ng damit.
Ayoko tong prank ni Mami. Okay, pera na lang. Damit ginagamit ko yun pang basketball eh. Ah!